Iba ang saya ngayon ni Kim Chiu, kahit na ilang araw na absent sa showtime, makasama lang si Paulo. At ngayon sila ay papunta ng Dubai.
Welcome to Sikat Story.
Mapapansin kaninang June 7, 2024 ay wala si Kim Chiu sa showtime. Ito ay dahil kasama niya si Paulo papuntang Dubai. Si Kim Chiu ay nagbibigay ngayon ng mahabang oras para sa kanyang mga mahal sa buhay. Sinusulit ang oras na makapag-enjoy at makapagpahinga matapos ang mahabang trabaho at walang pahinga, shooting at caravan nila. Ngayon nga ay nagtrending sila sa balita at sa Facebook na kapag sinearch mo sa Facebook ay nasa popular now ang KimPau. Pinag-usapan ito kasi excited ang mga nasa ibang bansa na makitang muli na magkasama sila Paulo at Kim Chiu. Kilig ang OFW natin kasi makikita nila ang idolo nila. Ito nga ang fans na nag-aantay. Kinilig na naman ako sa inyo at pagbukas ko ng CP ko nakita ko kayong magkasama. Enjoy kayo sa show nyong dalawa. Masaya ako palagi. Lagi ko kayong nakikitang magkasama. Ingat po. Pero in fairness, Pau, looking young ka talaga now. Ibang iba ang aura mo 3 years ago. Mas bet ko ngayon yung looks mo. Gwapong gwapo ako sa mukha mo. Mas matanda pa si Gerald Artisan sa'yo. Iba talaga si Kim beside you. Blue is the color of the day. Nagterno na naman sila. Di kaya iisang bahay lang inuuwian nila. Joke. Kadalasan kasi terno silang damit. Love this. Dami nagmamahal sa inyong dalawa. Enjoy lang hanggat makakamit sa tuktok ng kaligayahan. Kasal na ang iniintay ng fans nyo, KimPau. Salubungin at i-welcome natin sila sa Dubai. Sila Kim Chiu at Paulo Avelino. Pinuntahan kayo kasi marami nagmamahal sa kanila dyan. Comment kayo sa reaction nyo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.